Isang mapagpalang Kwaresma po, ito ang Landas ng Pag-asa. Ako si Glenn. Sa mabuting balita ng ating Panginoon para sa araw na ito, meron dalawang gustong ituro sa atin si Jesus. Una, pagkukumpuni. Ikalawa, pagbabayad. Pagkukumpuni, pagsasaayos muli, pakikipagkasundo muli. Ang sabi ni Jesus, kung ikaw ay mag-aalay sa altar pagkatapos bigla mong naalala na meron ka palang nakaalitan, ang sabi niya, ilapag mo muna ang iyong alay, ayusin ang ugnayan sa nakaalitan, at saka pa lamang ipagpatuloy ang pag-aalay. Pakikipagkasundo. Pagkukumpuni. Yung ikalawa, pagbabayad. Maaaring pagbabayad danyos o pagbabayad utang. Sa huling bahagi ng ating pagbasa, ang sabi ni Jesus, kung ikaw ay merong inutangan o kaya naman ari-ari ang napirwisyo o ninakaw, hindi ka raw makakalabas ng bilangguan hanggat hindi mo nababayaran ang kahuli-hulihang kusing. Pagbabayad. So, pagkukumpuni o pakikipagkasundo at pagbabayad. Meron muna akong dalawang tanong sa inyo, mga kapatid. Una, naniniwala ka ba na ang simbahan tayo ang mystical body of Christ? Yes? Yes. Pangalawa, naniniwala ka ba na kapag tayo ay nagkasala, tayo ay sumuway sa Diyos and therefore napahiwalay sa kagustuhan ng Diyos? Yes? Yes. Alam nyo kasi, mga kapatid, hindi magkahiwalay na bagay ang Diyos at ang bayan ng Diyos. Iisa lamang yan. Ibig sabihin, kapag ako ay nagkasala, hindi lamang ako napahiwalay sa Diyos. Napahiwalay din ako sa bayan ng Diyos. Kung ganon, malinaw na malinaw ang lohika na sa ating pagbabalik loob sa Diyos, kailangan din nating magbalik loob sa bayan ng Diyos. Ang tawag doon, kumpisal. The Sacrament of Reconciliation. Reconciliation. Ano ba ang reconciliation? Hindi ba't pagkukumpuni? Pagsasaayos muli ng anumang nasira? Pakikipagkasundo sa nakaaway o nakaalitan. Ang reconciliation ay likas na kaakibat ng pagsisisi sa kasalanan. Kaya hindi natin matatawag na tunay ang pagsisisi kung wala namang hangaring makipag-ayos o makipagkasundo.
Kaakibat ng tunay na pagsisisi ang pagkukumpuni o reparation, kamag-anak ng salitang repair, at pagbabayad o restitution, kamag-anak ng salitang restore o restoration. Kapatid, meron ka bang nakaalitan? Meron ka bang kaaway? Alam mo, sa mga sandaling ito, sumasagi yan taong yan, yung pangalan ng taong yan sa iyong isipan. Kaya ituring mo itong sandaling ito na paanyaya ni Jesus na gawin ang nararapat. Kapatid, kung meron kang nakaalitan, hindi sapat ang kumpisa lamang. Kailangan makipagkasundo rin tayo sa ating nakaalitan. At kung meron ka namang nalamangan, kung meron kang nadehado, na utangan o napagnakawan, hindi rin sapat ang kumpisa lamang. Kailangan nating pagbayaran ang kahuli-hulihang kusing. Ang tawag natin doon, hustisya. Tandaan natin, binayaran ni Jesus ang hindi naman niya inutang. Sapagkat inutang natin ang hindi naman natin kayang bayaran. Amen. Ipasa ang pag-asa, click na po ang share. Ang salita ng Diyos ay mabuting balita, higit na nagiging dakila kung iyong ipapamalita. God bless.